drugs.
Sir, yung booking, papupuntahin niyo po ba sa hearing?
Hindi inauthorize,
Kasi imbitahan daw ho nila eh. At staff niyo nga ho ba talaga yun, sir?
Noon po, staff po siya ng Office of the President. Kasi hindi na po ako staff ng Office of the President since 2018. So siya po yung nagtatrabaho po sa Office of the President. Pero ang importante rito, wala pong reward system. At kawawa naman yung tao na napagbibintangan na merong reward system na wala naman pong reward system na umiiral sa Office of the President o kay dating Pangulong Duterte.
So hindi niya inauthorize, sir, ang EJK? Hindi inauthorize ni dating Pangulo ang EJK?
Wala po siya. Maalala niyo sinabi niya? Wala naman siyang sinabi na, may sinabi ba siya na patayin mo ito? Wala pong ganong abogado po si dating Pangulong Duterte. Dati po siyang prosecutor. Hindi siya nagbibigay po ng instruction na